Number ten. Ang lumulubog na simbahan ng San Juan Parangaricutiro. Noong dekada nineteen forty sa Mexico, tahimik lang na nakatanim ang mga mais sa isang bukirin malapit sa bayan ng San Juan Parangaricutiro nang biglang magsimulang umangat ang lupa. Dito ipinanganak ang isang bagong bulkan na unti-unting nagbuga ng lava at abo hanggang sa tuluyan nitong lamunin ang buong bayan. Ayon sa mga kwento, nung araw na iyon ay biglang sumayaw at nag-ingay ang kampana ng simbahan na tila nagbibigay babala sa mga tao na may paparating na panganib. Kaya agad na lumikas ang karamihan sa mga residente bago tuluyang umabot ang lava sa kanilang mga tahanan. Lumipas ang mga taon, tumigas ang lava at ang dating masiglang bayan ay nawala na sa mapa. Nang itindihin nakatayo ang simbahan at ang altar nito, kalahating nakabaon sa nagalam na bato. Ngayon, ang lugar ay naging kakaibang atraksyon para sa mga turista at deboto. Isang simbahan na tila lumulubog sa dagat ng itim na lava, habang sa likod nito ay matatanaw ang kono ng batang bulkan. Kahit marami ang namamangha sa himalang hindi tuluyang nawasak ang simbahan, hindi pa rin nawawala ang kaba sa isipan ng mga bumibisita. Dahil buhay pa ang bulkan at maaaring muling sumabog anumang araw. Number nine. Ang dakilang train graveyard sa Bolivia. Sa matataas na bahagi ng Andean Plain sa Bolivia, may isang lugar na tila eksena sa isang post-apocalyptic na pelikula, ang Great Train Graveyard. Dito matatagpuan ang dose-dose ng lumang tren at lokomotiba na iniwan at unti-unting kinain ng kalawang at panahon. Noong unang bahagi ng ikadalawamputong siglo, nakatakdang maging bahagi ang mga tren na ito ng isang ambisyosong railway system na magdudugtong sana sa Bolivia at sa mga karatig nitong bansa. Pero dahil sa matinding alitan sa politika, kakulangan sa pondo at iba't ibang problema, tuluyang inabandona ang proyekto at pati na rin ang mga tren. Imbes na ilipat o kumpunihin, basta na lang iniwan ang mga lokomotiba sa gitna ng disyerto kung saan unti-unti silang binubura ng maalat na hangin at malupit na klima. Ngayon, ang kalawangin at butas-butas na mga tren ay paboritong puntahan ng mga turista, photographer at urban explorers na gustong makita ang nakakatakot pero kamangha-manghang tanawin ng bakal na kalansay na iniwan ng kasaysayan. Sa bawat bulok na riles at sirang kabina, para bang maririnig mo pa rin ang ingay ng mga tren na hindi kailanman nakarating sa destinasyon nila.
Number eight. Ang Multong Simbahan ng Saint George sa Lukova. Sa maliit na bayan ng Lukova sa Czech Republic, may isang simbahan na kung titingnan mo sa labas ay mukhang luma at ordinaryong gusali lang. Pero pagpasok mo sa loob, para kang pumasok sa isang buhay na horror movie. Ito ang Saint George's Church, isang ilang siglong gulang na simbahan na minsang naging sentro ng buhay ng komunidad. Noong nineteen sixties, habang may ginaganap na misa, biglang gumuho ang bahagi ng bubong. Itinuring ito ng mga lokal bilang masamang pangitain, kaya tuluyan nang tumigil ang mga tao sa paggamit ng simbahan. Inabandona ito, nilimas ang mga gamit at hinayaan na lang na unti-unting mabulok sa paglipas ng panahon. Noong twenty fourteen, isang grupo ng art students ang pinayagang gamitin ang simbahan para sa isang installation. Ang naisip nilang konsepto? Gumawa ng mga life-size na multong nakabalot sa puting tela at ilagay ang mga ito sa bawat upuan ng simbahan para bang mga kaluluwang nagmimisa pa rin hanggang ngayon. Sa sandaling pumasok ka, sasalubong sa'yo ang hilera-hilerang nakayukong mga figura na parang nakatingin sa altar. Tahimik pero nakakatindig balahibo. Mula noon, dinarayo na ito ng mga turista. Hindi lang para kumuha ng litrato, kundi para maranasan iyong kakaibang pakiramdam na parang may mga matang nakamasid sa'yo sa bawat hakbang mo sa lumang simbahan. Number seven. Ang Ghost Town ng Bodie sa California. Sa gitna ng malamig at maalikabok na bahagi ng Sierra Nevada sa California, matatagpuan ang bayan ng Bodie, isang ghost town na parang na-freeze sa oras noong panahon ng California Gold Rush. Libo-libong tao ang dumagsa dito para maghanap ng ginto at magkapera. Mabilis na lumago ang populasyon at umabot sa libo-libo ang nakatira rito. May mga bar, tindahan, bahay at lahat ng karaniwang makikita sa isang masiglang bayan. Pero tulad ng maraming bayan na nakaasa sa mina, nang maubos ang ginto at humina ang industriya, unti-unting umalis ang mga tao hanggang sa tuluyang maiwan ang bayan na wala ng permanenteng residente. Ngayon, ang Bodie ay isang pambansang makasaysayang landmark at bukas para sa mga bumibisita. Nakakatakot, pero kahanga-hanga ang makakita ng mga bahay na puno pa rin ng lumang kagamitan, mga tindahang may produkto pa sa istante, at mga kalsadang tila hinihintay lang na may dumaan ulit. Bawal mag-uwi ng kahit ano mula sa lugar dahil bahagi na ito ng kasaysayan, kaya lahat ng kalat, gamit at lumang istruktura ay nananatili kung saan sila iniwan mahigit isang siglo na ang nakalipas. Sa bawat tahimik na kanto at bakanteng gusali, ramdam mo ang bigat ng mga kuwento ng mga taong naghanap ng kapalaran dito.
At ang eerie na pakiramdam na para bang may mga aninong hindi pa rin umaalis sa lumang bayan. Number six. Ang lumulutang na kagubatan ng S S Airfield sa Homebush Bay. Sa Homebush Bay sa Australia, may isang kakaibang tanawin na parang galing sa fairy tale at horror movie ng sabay. Ang S S Airfield, isang lumang barko na ngayoy mistulang lumulutang na kagubatan. Noong unang panahon, normal lang itong cargo ship na ginagamit sa pagdadala ng iba't ibang kalakal. Pero matapos itong madekomisyon at maabandona pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, iniwan lang ito sa bay kasama ng iba pang lumang barko. Hindi nagtagal, ang dating industrial na lugar ay naapektuhan ng matinding polusyon at kalaunan ay tuluyang tinalikuran. Kaya nanatili lang doon ang mga kalawangin at sirang barko. Habang lumilipas ang mga taon at unti-unting nililinis ang paligid, may isang bagay na hindi nila inalis, ang S S Airfield na unti-unting sinakop ng mga mangrove tree. Ngayon, tinitingala ito bilang isang iconic na destinasyon, isang lumang bakal na kalansay ng barko na binabalot ng makakapal na ugat at dahon, na para bang kinain na ito ng kalikasan. Sa malayo, mukha itong berdeng isla na lumulutang sa gitna ng tubig. Ngunit kapag nilapitan mo, makikita mong nakabaon sa pagitan ng mga sanga ang bakal na istruktura ng dating barko. Maganda itong tingnan sa larawan, pero may kasamang kilabot ang ideya na minsan itong parte ng isang lason at inabandonang industrial na lugar na ngayon ay binalikan ng kalikasan sa isang napaka-eerie na paraan. Number five. Ang Kastilyo ni Bannerman sa isla ng Polepel. Sa gitna ng Hudson River malapit sa New York, nakatayo ang guho ng isang kastilyo na parang mula sa lumang alamat. Ang Bannerman's Castle sa Polepel Island. Ipinagawa ito ni Francis Bannerman, isang negosyanteng bumibili at nagbebenta ng sobrang bala, armas at military surplus. Pinili niya ang isla noong nineteen hundred para gawing imbakan ng kanyang mga nabili mula sa iba't ibang digmaan. Sa halip na simpleng bodega lang, nagpasiya siyang magpatayo ng istrukturang kahawig ng kastilyo sa Europa. At dito niya inukit ang pangalan ng kanyang kumpanya sa mismong pader ng gusali. Sa kasagsagan nito, puno ng bala, kanyon at iba't ibang armas ang loob ng isla. Pagkamatay ni Bannerman at matapos ang isang malakas na pagsabog ng daan-daang libra ng bala sa loob ng compound, tuluyan nang inabandona ang kastilyo. Unti-unti itong gumuho dahil sa panahon, sunog at kapabayaan. Ngayon, opisyal nang itinuturing na delikadong lugar ang isla at marami sa bahagi nito ay off-limits dahil posible pang may natitirang lumang eksplosibo.
Gayunpaman, hindi ito napipigil sa mga curious na tao at turista na silipin ang guho mula sa bangka o sa mga guided tour. Sa tuwing titingnan mo ang sirang dingding at nakalaylay na mga pader ng kastilyo, para bang sumasagi sa isip mo ang kombinasyon ng kasaysayan, panganib at misteryo. Isang perpektong timpla para sa isang creepy pero kaakit-akit na inabandonang lugar. Number four. Ang misteryosong Ponyhenge sa Massachusetts. Sa isang tahimik na field sa Lincoln, Massachusetts, may isang lugar na parang inabandona ng mga bata. Pero sa sobrang dami at ayos na mga laruan doon, nagiging nakakatakot na ang dating. Ito ang tinatawag na Ponyhenge, isang maliit na parang napuno ng lumang rocking horses, plastic na kabayo at iba pang horse-themed na laruan. Walang malinaw na kasaysayan kung paano ito nagsimula. Ang alam lang ng mga lokal, bandang two thousand ten ay bigla na lang may lumitaw na isang lumang rocking horse sa gilid ng kalsada. Pagkaraan ng ilang panahon, may nadagdag na isa pa, at isa pa, hanggang sa maging koleksyon na ito ng dose-dose ng kabayong laruan na iba-iba ang laki, kulay at itsura. Mas lalo itong nagiging creepy dahil hindi lang basta nakakalat ang mga kabayo. Minsan, nakaayos silang parang nasa karera. Minsan paikot na parang may ginagawang ritual. At paminsan-minsan ay nagbabago ang kanilang posisyon na parang may lihim na nag-aayos sa kanila tuwing gabi. Ang pamilya na may-ari ng lupa ay ni hindi rin alam kung sino ang patuloy na nagdadala at nag-aayos ng mga ito. Ang mga kabayo ay punit-punit na, kupas, may kalawang, at halatang pinaglipasan na ng maraming taon. Kaya imbes na mukhang masaya at pambata, nagmumukha silang mga falansay ng alaala. Sa tahimik na kapaligiran, may kakaibang kilabot ang dalang tanawin ng daan-daang matang plastik na parang nakatingin sa'yo saan ka man tumayo. Number three. Ang Eastern State Penitentiary sa Philadelphia. Sa puso ng Philadelphia, Pennsylvania, nakatayo ang isang napakalaking istrukturang bato na parang kastilyo. Pero ang tunay nitong gamit ay mas madilim. Ito ang Eastern State Penitentiary, isa sa pinakasikat at pinakakinakabahang bilangguan sa kasaysayan ng Amerika. Noong unang binuksan ito noong isang libong walong daan dalawamput siyam, itinuring itong makabago at humanitarian dahil sa konsepto ng solitary confinement kung saan hiwa-hiwalay ang mga preso upang mapag-isipan daw nila ang kanilang mga kasalanan.
Sa realidad, naging daan ito sa matinding depresyon, pagkabaliw at iba pang psikolohikal na paghihirap. Dito rin nakulong ang ilang kilalang kriminal tulad ni Al Capone na nagkaroon pa ng sariling luho sa loob kumpara sa ibang preso. Matapos itong magsara noong dekada isang libo siyam na raan pitumpu, ginawa itong museo at bukas na ngayon sa publiko para sa mga tour sa araw at mga ghost tour sa gabi. Sa loob makikita mo ang mga mahabang pasilyo na may patay sinding ilaw, mga selda na iniwan kung paano sila huling ginamit, at mga kalawangin at sirang pinto na parang anumang oras ay may tatayo mula sa dilim. Maraming bisita ang naguulat na may naririnig silang ungol, yapak, biglaang pagkalabog, at minsan ay mga aninong dumaraan sa gilid ng kanilang paningin. Bukod pa rito, ginugunita rin dito ang totoong kasaysayan ng karahasan, abuso at parusa sa mga bilanggo. Pinagsasama ng Eastern State Penitentiary ang totoong horror ng nakaraan at ang paranormal sa kasalukuyan. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit isa ito sa pinakapopular na creepy abandoned places sa mundo. Number two. Ang Presidio Modelo na Bilangguan sa Cuba. Sa Isla del Pinos sa Cuba, itinayo ang Presidio Modelo bilang isang makabagong bilangguan noong dekada nineteen twenty. Pero sa halip na maging simbolo ng progreso, naging simbolo ito ng takot at kalupitan. Binubuo ito ng limang malalaking bilog na gusali na dinisenyo para bantayan ang daan-daang preso mula sa iisang vantage point sa gitna, para bang bawat kilos nila ay laging may matang nakamasid. Dito ikinulong ang mga rebelde at political prisoners, kabilang na si Fidel Castro noong nineteen fifties. Sa sobrang siksikan, umaabot daw sa higit animlabing preso ang nasa loob kahit pang dalawang libong pilang pondo lang ang kapasidad, kaya hindi lang katawan ang nasisira, kundi pati isipan ng mga nakakulong. Noong isang libo siyam na animnapu't pito tuluyan nang isinara ang Presidio Modelo. Ilang taon matapos makuha ni Castro ang kapangyarihan, at ngayon ay isa na itong national monument. Maaari nang libutin ng mga turista ang loob ng bilangguan, ang mga kinaalawang na rehas, bakanteng selda at mga bulok na pasilyong tila may iniingatang alaala ng sigaw, galit at paghihirap ng mga dating preso. Habang nakatayo ka sa gitna ng malawak na bilog na gusali at tumitingala sa mga sirang palapag, parang ramdam mo pa rin ang bigat ng kasaysayan at ang multo ng sistemang minsang nagkulong at nagwasak ng libo-libong buhay.
Number one. Ang inabandonang Sathorn Unique Building sa Bangkok. Sa Bangkok, Thailand, may isang napakataas na gusali na nangingibabaw sa skyline. Hindi dahil bago ito o marangya, kundi dahil isa itong napakalaking multo sa gitna ng syudad. Ito ang tinatawag na Sathorn Unique Building, isang high-rise residential tower na halos tapos na sana bago tumama ang Asian Financial Crisis noong nineteen ninety-seven. Nang gumuho ang ekonomiya, bigla ring huminto ang konstruksyon, naiwan itong nakatayo na parang kalansay ng isang ambisyosong pangarap. forty-nine palapag na walang nakatira, bukas sa hangin, ulan at panahon. Sa paglipas ng mga taon, kinain na ito ng kalawang, lumot at graffiti. Dahil sa itsura nitong madilim at abandonado, naging paboritong puntahan ito ng urban explorers at thrill seekers na handang maglagay ng palulas sa mga gwardiya para lang makapasok. Sa loob, makikita mo ang mga hilera ng hindi pa natapos na unit, sirang hagdanan, at malalawak na bahagi na walang ilaw, tanging natural na liwanag lang mula sa butas-butas na bintana. May mga kwento ng misteryosong pagkamatay at mga katawan na natagpuan sa gusali, dahilan para mas lalo itong maging kilalang haunted skyscraper. Habang nakatanaw ka mula sa matataas na palapag, kitang-kita mo ang buhay na buhay na Bangkok sa ibaba. Pero sa loob ng Sathorn Unique Building, tanging katahimikan, dilim at malamig na hangin lang ang kasama mo.